Sa mga baboy na hindi maglandi, no, mag-inject tayo ngayon. Injectan natin yan para maglandi agad. Ito yung i-inject natin mga ka-agri para mabilis maglandi ang ating mga inahing baboy, no. Yan.
Hello mga ka-agri, mapagpalang araw sa inyong lahat, no. Ngayon ay ngayong umaga na to, no, pupunta tayo doon, may pupuntahan tayo na kaibigan, no. Dahil yung inahin niyang baboy ay matagal lang hindi naglandi, no. Mga 2 buwan na daw mahigit mula nung winalay yung biik, no. Ngayon mga ka-agri ay pupuntahan natin at mag-i-inject tayo ng Gonadin, no. Yung Gonadin mga ka-agri, yun yung pampalandi sa ating mga inahing mga baboy pag hindi sila maglandi, no. Kasi kailangan, yung iba kasi mga ka-agri, pagkatapos ng maiwala yung biik doon sa inahin, minsan na naglalandi na sila, no, ng 1 to 2 weeks, no, maglandi na yan sila. Pero yun sa case niya ay 2 buwan na daw mahigit, hindi pa naglandi, kaya mag-inject tayo ngayon ng Gonadin, no. Paalala lang mga ka-agri, hindi po ako expert, no. Yung mga kaibigan ko lang ang pinupuntahan ko, yung mga taong nagtitiwala, no. Hindi po ako expert sa mga baboy, no. Pero may alam tayo na konti mga ka-agri, at yun yung mga ginagamit ko dati nung marami pa tayong baboy, no. Dahil may kaibigan naman tayo nagtitiwala sa atin ay ibibigay ko rin yung base ko at itatry ko rin yung knowledge natin na kung maglandi talaga, no. Tara mga ka-agri, puntahan natin at pupunta na ako, alis na ako, magmumotor lang ako. At medyo malayo mga ka-agri, mga 10 kilometers siguro mula dito sa bahay, no. Pupuntahan ko ngayon. Sige mga ka-agri, alis na ako.
Hello ngayon mga ka-agri, nandito na tayo sa babuyan ng aking kaibigan, no. Yan, nakita nyo na sakto lang din yung katawan mga ka-agri, hindi gaanong payat at hindi gaanong mataba. Tapos may mga biik siya dito, no, na yan, yan mga 5 piraso, 6. Yan. Yan mga ka-agri, anak yan doon sa kabilang inahin, no. Doon sa kabila yung isa na yun, no. Pero ito ngayon mga ka-agri, ayan, napansin niyo yung ari niya mga ka-agri, no, hindi gaanong namaga, no, sa loob ng 2 buwan. Yan talaga mapansin mga ka-agri kasi malaman kasi natin yan na naglandi siya pag namaga na yung ari niya, no. Ito pala mga ka-agri, ito yung i-inject ko ngayon. Ito yung Gonadin 250, no. Ito yung mga ini-inject sa mga baboy matagal na maglandi, no.
Vlog na. Wala pa daw.
Ito din yung may-ari, no, si Gistoni. Yan, kaibigan ko.
Wala pa.
Pinapa-injectan natin ng ano, pinapa-injectan niya ng Gonadin, no?
Ay,
At i-injectan, nandito ako ngayon, i-injectan para maglandi ito, no? At subaybayan niyo mga ka-agri na
Stress lagi mong baboy dong.
Ano, kuha tubig?
kung maglandi ba talaga, no?
Ah, hadlok tubig.
I-inject natin ito ngayon. Iuubos natin yan mga ka-agri isang buti, no?
Ah, lang hadlok.
Bago natin i-inject yan ay liliguin muna daw niya kasi mainit yung panahon, no? Sabi ko, oh, sige, liliguin mo na, no? At saka yan, para hindi gaanong madumi mga ka-agri yung inahin, no?
Kana na, kana.
Ito na ngayon, nilagay ko na dito sa syringe, no?
Kana ba kana sa una?
Yung Gonadin 250, no? At i-inject natin. Make sure mga ka-agri yung gagamitin natin lalo na pag mga inahin, di tayo gagamit ng ordinaryong karayom dahil pag mabali mga ka-agri, delikado yun. Ito yung gagamitin natin mga ka-agri, fiber, no? Fiber na karayom para pag gumalaw man yung baboy, hindi mabali yung karayom, no? At hindi delikado doon sa inahin, no? Yan.
Video daw ko dong, hindi ka na.
Sinabi ko, pakainin natin yung baboy para hindi gaanong malikot na pag-inject natin.
Inject ka ng mga idol, ang mga anay na kulol.
Yan. Ito, papasok na ako. Yan, para i-inject na yung inahin, no? Paalala lang mga ka-agri, hindi ako expert, base lang to sa karanasan ko, no? Ayan, ituturo ko. Sabi ko, lagyan ng pagkain dun banda sa kanan, no? Yun, turok na tapos. Ganun lang kadali mga ka-agri pag-inject sa ating mga inahing mga baboy, no?
Na?
Paalala lang mga ka-agri, maganda mga ka-agri na i-inject yung pag
Kulang na 3 days, 3 to 5 days.
Dili jud siya unsa na siya?
mag-inject ka sa inahing mga baboy ay kailangan nakalingon doon sa kung saan ka mag-i-inject, no?
Landay?
Para pag gumalaw mga ka-agri, konti lang yung maigalaw niya, no? Yan lang mga ka-agri, no? Nakita natin mga ka-agri dahil tapos na natin ma-injectan.
Wala wala malok balato mo.
Ayan, pinakain na.
Ito sa pa.
Okay lang naman yan mga ka-agri maligo dahil hindi naman yan porga, no?
Ah. Unsa man?
Maganda yung niligo natin, pinaligo kanina para presko yung inahin natin
Wala gapon ba?
Video ba?
baboy, no?
Video ba?
Oh.
Para hindi gaanong mainit yung katawan, no?
Ah, na dong.
Yan, pinakain na. Okay lang din busog mga ka-agri, dahil hindi naman yan porga talaga. Maliban lang mga ka-agri kung magpurga ka sa inahin natin baboy ay hindi talaga natin liliguin, no? Ngayon mga ka-agri, hanggang dito na lang ating video, no? Maraming salamat sa iyong panonood. Subaybayan natin ito mga ka-agri ilang araw, balikan natin to kung naglandi ba talaga ito, no?
Stress lagi mong baboy.
Kuha na tubig.
Ah, hadlok tubig.
Maraming salamat sa inyo mga ka-agri sa inyong panonood. Nakarating kayo dito sa video na to. Pwede pang humingi sa inyo ng pa-subscribe ng aking YouTube channel and pa-like ng aking Facebook page, no? Maraming salamat sa inyo mga ka-agri and happy farming sa inyong lahat. Bye-bye and God bless.
Kana na, kana.